Welcome sa Tagalog Horoscope, ang iyong gabay sa pang-araw-araw na buhay. Dito, hatid namin ang iyong horoscope araw-araw. Alamin kung ano ang naghihintay para sa iyo sa pag-ibig, trabaho, kalusugan, at swerte. Samahan kami para mas maunawaan mo ang mensahe ng universo para sa iyong araw. Huwag kalimutang mag-subscribe, i-like ang aming mga video, at i-share sa iyong mga kaibigan. Simulan natin ang araw ng may inspirasyon mula sa mga bituin. Narito ang iyong pang-araw-araw na horoscope para sa Capricorn ngayong Enero 29, 2025. Ngayon, ika-negatibo 29 ng Enero, Miyerkules, habang nagsisimula ang Chinese New Year, maaaring maramdaman mo ang isang banayad na paghila na magpapaisip sa iyo tungkol sa paglipas ng panahon. Bilang isang Capricorn, natural na may kaugnayan ka sa mga ritmo ng buhay, kaya't madali mong napapansin ang kahalagahan ng bawat sandali at mga yugto ng iyong buhay. Ang araw na ito ay isang pagkakataon upang maglaan ng oras at magmuni-muni sa iyong paglalakbay at kung paanong ang bawat hakbang na iyong tinahak ay naghubog sa iyong kasalukuyang estado. Mahalaga na kilalanin ang mga pag-unlad na iyong natamo, gaano man ito kaliit. Ang ganitong pagmumuni-muni ay magbibigay sa iyo ng lakas at tiwala sa iyong mga plano para sa hinaharap. Huwag kalimutan na ang bawat pagsubok at tagumpay ay bahagi ng iyong personal na pag-unlad at pag-abot sa iyong mga pangarap. Habang ang buwan ay nakatambay sa Aquarius, ang araw na ito ay nag-aanyaya sa iyo na maghanap ng balanse sa pagitan ng iyong mga sariling hangarin at ang pangangailangan ng mga tao sa iyong paligid. Ang enerhiya ng buwan ay nagmumungkahi na ang tunay na tagumpay ay matamo kapag may pagkakaisa at kooperasyon sa mga iba. Huwag matakot magsimula ng mga bagong proyekto o magbahagi ng mga ideya na may mga kasamahan at mga kaibigan. Sa kanilang mga pananaw at opinyon, maaaring matuklasan mo ang mga aspeto ng iyong sarili at ng iyong trabaho na hindi mo pa nakikita. Sa pamamagitan ng pagtanggap sa kanilang mga input, maaaring magbukas ang mga bagong oportunidad na magpapalawak sa iyong horizon. Ang ating mga ugnayan at kolaborasyon sa iba ay may kakayahang magbigay ng bagong sigla at magbigay liwanag sa ating mga pangarap. Ngayong araw, ang mga ideya at pagnanasa na magmumula sa iyong puso at isipan ay maghahatid sa iyo sa isang mas malalim na pag-unawa sa iyong kakayahan. Ang iyong likas na katalinuhan at pagiging maingat sa mga desisyon ay magbibigay daan upang magtagumpay sa iyong mga pagsusumikap. Kung ikaw ay isang tao na mahilig mag-artista, magsulat, o gumawa ng anumang anyo ng sining, ito ang tamang araw upang hayaang umusbong ang iyong imahinasyon.
Maglaan ng oras upang sumulat ng isang tula, lumikha ng isang painting, o gumawa ng anumang bagay na nagpapahayag ng iyong mga iniisip at nararamdaman. Ang mga sandaling ito ng malikhaing pagpapahayag ay magbibigay sa iyo ng kasiyahan at magpapalalim sa iyong personal na koneksyon sa iyong sarili at sa iyong sining. Ang mga ideya na ipinatupad mo ngayon ay magsisilbing simula ng mga bagong proyekto o tagumpay na malayo ang mararating. Patuloy na yakapin ang iyong kaisipan at ang lahat ng iyong ideya, sapagkat ito ay magiging mga kasangkapan sa pagtamo ng iyong mga pangarap sa hinaharap. Capricorn, magtiwala sa bawat hakbang na iyong gagawin ngayon. Ang bawat desisyon at hakbang ay magdadala ng isang bagong pananaw at gabay para sa iyong hinaharap. Habang ikaw ay nagtatrabaho patungo sa iyong mga layunin, huwag kalimutan na tanggapin ang mga pagkakataon na dumarating sa iyo. Kung may mga pagkakataon na ang mga plano ay hindi tumutugma sa iyong inaasahan, tanggapin ito ng may pag-unawa, sapagkat ang mga pagkakataong ito ay may layuning magturo at magbigay liwanag sa iyo. Ang mga pagkakataon ng inspirasyon ay dumarating sa mga oras na hindi mo inaasahan, at kung magiging bukas ka sa mga ito, mapapansin mo kung paano nabubuo ang iyong mas malalim na koneksyon sa iyong sarili at sa iyong mga pangarap. Patuloy mong ipadama ang iyong dedikasyon at pagiging determinado sa iyong mga layunin, at tiyak na makakamtan mo ang tagumpay na iyong hinahangad. Sa pagtatapos ng araw, maglaan ng ilang sandali upang pagnilayan ang iyong mga natutunan at kung paano ang mga ideya na ipinanganak mula sa iyong pag-isip ay maaaring maging gabay sa iyong mga susunod na hakbang. Pansinin kung paano ang mga sandaling ito ng inspirasyon ay nagbibigay ng kaliwanagan sa iyong mga plano para sa hinaharap. Ipinapakita sa iyo ng unti-unting pagbabalik loob sa iyong mga pangarap at layunin ang mga tamang hakbang na tatahakin mo patungo sa tagumpay. Sa ganitong paraan, ang araw na ito ay nagsisilbing paalala na ang bawat hakbang, gaano man ito kaliit, ay mahalaga sa paggawa ng isang malalim at mas matagumpay na buhay. Maraming salamat sa panonood ng iyong horoscope ngayon araw. Naway gabayan ka ng mga bituin sa iyong landas. Huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe para sa iba pang cosmic na kaalaman. Hanggang sa muli, manatiling konektado sa universo.